Isa pang biktima ng karahasan at mga taong uhaw sa laman ng isang dalaga sa San Mateo, Isabela, matapos na matagpuan ang wala ng buhay nitong katawan na palutang-lutang sa irigasyon three hundred meters lamang ang layo mula sa kanilang tinitirhan.
trese anyos na babaeng grade eight student ginahasa, pinatay at itinapon sa irrigation canal sa San Mateo, Isabela. Sa pagsusuri ng SOCO, lumalabas na pinalo siya ng matigas na bagay sa ulo, saka itinapon sa irrigation canal di kalayuan sa kanilang bahay.
Ano ang nangyari sa biktima at sino kaya ang walang puso na bumaboy at pumatay sa walang kalaban-laban na si Princess Diane Corpus? Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. October twenty-seven, twenty twenty, ng pasado alas diyes ng umaga, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan sa Isabela tungkol sa natagpuang wala ng buhay na katawan ng isang babae sa irigasyon sa Barangay Bella Luz, San Mateo, Isabela. Nang magtungo sila sa lugar, ay dinatnan nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng biktima na agad din namang kinilala na ang grade eleven student na si Princess Diane Corpus. Si Princess Diane Corpus, o mas kilala sa tawag na Ces, ay pinanganak noong March sixteen, two thousand seven sa Isabela. Nag-iisa itong babae kaya naman talagang tinuring itong prinsesa ng kanyang mga kuya. Bata pa lang si Princess ay taglay na nito ang pagiging masiyahin. Sabi nga nila ay ito ang babaeng hindi nagsasawang tumawa. Simple lang ito manamit at tanging ang malalim nitong dimple ang kanyang palamuti sa kanyang bilugan at maamong mukha. Malambing din si Ces at palakaibigan. Hindi rin ito nagpapahuli sa paaralan at sinisiguro nito na natutumbasan ng matataas na grado ang nakukuha niyang suporta mula sa kanyang pamilya. Ang masayang pamilya nila Princess ay una nang sinubok ng sunod-sunod na mga pagsubok. Iniwan sila ng kanilang ama na sumama sa ibang babae. Ang kanya namang ina ay nagtungo sa Australia para mag-alaga ng mga apo na anak ng kanyang nakatatandang kapatid na doon na naninirahan. Si Princess naman ay naiwan sa kanyang kuya na nasa Isabela. Ayon sa kapatid ni Ces, noong October twenty-six, twenty twenty ng alas dos ng hapon, ay umalis silang mag-asawa para pumunta ng bayan dahil sa schedule ng prenatal check-up ng kanyang asawa na noon ay nagdadalang tao. Naiwan si Princess mag-isa sa bahay dahil sa may ginagawa itong module. Hindi pa masyadong nakaka-recover ang ating bansa noon sa pandemya.
Gabi na nang makauwi sila ng bahay. Pagdating, ay nagtaka sila dahil nagkalat ang gamit sa loob at hindi nila makita si Princess. Sinubukan pa siyang hanapin ng kanyang kuya, subalit nabigo ito na matagpuan ang kapatid. Lumipas ang magdamag at walang Princess ang umuwi ng sa kanilang bahay. Hanggang sa matanggap nila ang isang masamang balita na natagpuan ang wala ng buhay na katawan ng kapatid sa irigasyon three hundred meters lamang ang layo mula sa kanilang tinitirhan. Nang iahon sa tubig ang katawan ay wala silang nakitang sugat, wala itong suot na pang-ibabang kasuotan, kaya una nang hinala ng mga pulis ay biktima ito ng panggagahasa. Agad na isinailalim sa medical legal examination ang katawan at base sa resulta ay positibo na ito ay ginahasa. Maliban dito ay lamog at may pasa din ito sa ulo na sanhi ng pagkakahampas ng matigas na bagay. Ang nangyari kay Princess ay mabilis na kumalat sa social media at sa Isabela. Sa pangunguna ng Municipal Office ng San Mateo ay nagawa nilang makalikom ng halaga na ibibigay na reward money sa kung sinong makakapagbigay ng information sa nangyari. Ang dating one hundred thousand ay nadagdagan pa mula sa mga concerned citizens at umabot ito hanggang two hundred thirty-five thousand. Agad na nagsagawa ng investigasyon ng kapulisan ng Isabela. Sa ginawa nilang pagtatanong ay may ilang mga testigo ang lumutang at nagbigay ng kanilang salaysay tungkol sa huling tao na nakita nilang pumasok sa bahay kung nasaan ang biktima bago ito makitang wala ng buhay. Noong una ay hindi agad na pinangalanan ng mga investigador ang dalawang persons of interest na mga kamag-anak din ng dalaga. Pinagsupina nila ang mga ito noong January twenty twenty-one, bagamat itinanggi ng dalawa na may kinalaman sila sa pagkamatay ni Princess. Ganun pa man ay kinuhaan ang dalawa ng D N A samples na maaaring gamitin para ikumpara sa D N A na nakita sa katawan ni Princess at sa crime scene. Ayon sa SOCO, ay maaaring pinasok ang biktima sa loob ng kanilang bahay kung saan ito ginahasa. Subalit nanlaban ito, base na rin sa magulong mga gamit. Kaya doon na ito hinampas ng mga suspect ng matigas na bagay sa ulo. Nang matapos ay may nakita silang mga senyales na binuhat ang katawan ng dalaga at bago ito itinapon sa irigasyon kanal, sa gitna ng palayan, three hundred meters lamang ang layo mula sa bahay. Sa, kan- sa nakalap na ebidensya at salaysay ng mga witness, ang dalawang persons of interest ay una nang sinampahan ng kasong panggagahasa at parricide. Ang dalawa ay may pagkakataon pa para magpasa ng kanilang kontrasalaysay kaugnay sa pagkakaugnay nila sa krimen kung hindi sila magbibigay ng tugon sa loob ng itinakdang araw ng hukuman at hindi sila humarap sa korte ay sisilbihan na ang mga ito ng warrant of arrest.
Bagay na nagkatotoo dahil ang dalawa ay bigla na lamang naglaho sa lugar at walang nakakaalam kung saan ang mga ito nagpunta. Dahil dito ay agad na naglabas ng warrant of arrest si Judge Ariel Palce ng Regional Trial Court Branch forty laban sa dalawa na naging subject ng isang malawakang manhunt operation ng P N P. Nahirapan pa ang mga pulis sa ginawang paghahanap sa dalawa hanggang sa makakuha sila ng tip. Makalipas ang halos walong buwan na pagtatago, ay naaresto ang fifty-eight years old na ama ni Princess na si Alfredo Corpus at kapatid ng kanyang ina na si Rogelio de los Reyes sa Sitio Pader, Barangay Anak, Nagtipunan, Quirino, Isabela. Nagtago ang dalawa sa isang maliit na kubo sa kabundukan. Malayo ang lugar, walang kuryente at hindi rin naaabot ng mga sasakyan. Kinakailangan pang maglakad ng apat na kilometro bago nila natunton ang pinagtataguan ng dalawa. Si Alfredo Corpus ay ama ni Princess. Sa pagkakaaresto sa kanya ay agad naman itong nagpahayag ng labis na pagsisisi sa nagawa niya sa kanyang anak. Si Rogelio de los Reyes naman ay kapatid ng kanyang ina, bagay na dumagdag sa sakit na naramdaman ng pamilya. Dahil sa ang mga taong dapat sana ipoprotekta at magmamahal kay Princess ay ang mga taong pumatay sa dalaga sa masakit na pamamaraan. Ang mga suspect ay kasalukuyan pa ring nakakulong at sumasailalim sa mga paglilitis. November one, twenty twenty ay dinala sa huling himlayan ang katawan ni Princess. Ayon sa kanyang kuya, ay pangarap nito maging pulis, kaya nag-aaral ito ng mabuti. Subalit ang pangarap na ito ni Princess ay maagang naputol at ang masakit, ang mga taong itinuturong dahilan ay ang kanyang ama at tiyuhin.
Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.